Hi mga kasawi, magandang gabi sa inyong lahat. Kamusta na po kayo? Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. Ang tatlong sign na pilit lang ang pagmamahal sa iyo ng isang babae. Pakinggan nyo to mga kalalakihan ha. Ang una natin na sign ay deadma ka lang sa kanya. Alam nyo ba, may mga bagay na minsan na gusto mong ipaliwanag sa isang babae, na gusto mong eto yung gusto mo, na eto yung ini-insist mo na tama lang, andito na lang. Alam mo ba, ang ginagawa ng isang babae, kahit na ano ang putak na putak na isang lalaki ay deadma lang para sa kanya. Hindi kanya pakikinggan. Basta para sa kanya ay siya lang yung masusunod. 'Di ba? Ganun lang kasimple yon mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is hindi tumatanggap ng pagkakamali. Ayan. Alam nyo ba mga kababaihan, kapag kapilit lang ang pagmamahal sa inyo, alam nyo ba? Kahit pa kayo yan, mag-away ng husto, magkagulo kayong lahat, yung sa hahantong na sa paghihiwalay. Pero ang babae, hindi niya tatanggapin na nagkakamali siya, hindi siya bumababa ng pride, hindi siya mag-e-effort na suyuin ka. Wala siyang gagawin para maging maganda ang relasyon ninyo. Kasi para sa kanya ay hindi ganun kalalim yung pagmamahal niya sa'yo mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is walang pakialam sa nararamdaman mo. Alam nyo ba ang mga kababaihan kapag ka inuugali yung ganito, yung bang kahit nasasaktan ka na sa mga sinasabi niya, kahit pa alam niya na etong bagay na to, eto yung makakasakit para sa'yo. Pero niya isasadyain niya para ito, para masaktan ka. Wala siyang pakialam kahit na alam niya na nasasaktan ka sa bagay na yon ay okay lang para sa kanya. Hindi niya nakikita na talagang sa mga bagay na ginagawa niya ay doon ka mas labis, doon ka mas labis na nasasaktan, doon ka sobra na parang dinudurog na yung puso mo. Pero ang gagawin niya, deadma lang kasi wala siyang pakialam kung ano ang mararamdaman mo. Kasi nga, hindi ka naman niya ganun kamahal. Kasi kung mahal ka niya, hindi yan gagawa ng ikakasama ng loob mo. Hindi yan gagawa ng mga bagay na ikakasira ng relasyon niyo. At higit sa lahat, na talagang mamahalin ka niya ng todo mga kasawi. Yan lang po mga kasawi yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung advice sa topic na ito. Pakinggan nyo to mga kalalakihan. Kapag taglay ito ng isang babae, ang tatlo na to, so ibig sabihin ikaw na yung mag-adjust. Unti-unti mo nang Lalayo ang nararamdaman mo para sa kanya kasi hindi mo deserve na masaktan ng ganito kapag ka ang babae ay ganito yung inuugali, 'di ba? Kailangan kapag ka ganito na, so tanungin mo yung jowa mo or girlfriend mo na bakit ganun siya sa'yo kalupit. Paaminin mo kung talagang mahal na mahal ka ba niya. Kasi ganun ang mga kababaihan. Kapag ka hindi ka ganun kamahal, talagang ipakita nila sa inyo na talagang wala kang halaga para sa kanya, na hindi ka niya masyadong mahal, mga kasawi. Yan lamang po yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.